Birada na po ng mga buklo earns. So ayan na po na mag jigging mga angkol. Murag makakuha. Uy! Ingatan! Siya, ingatan!
Good.
Yes! Kuya, wang ikaw kani mga angkol. Ha. Oh, mga angkol oh. Oh. Unsa mga angkol oh. Okay. Fish on, handline fishing.
Alas 4 ako ang rasoy, bonita.
Ingatan mga angkol, 4 kilos kapin.
50 rasoy.
Okay kayo. Salamat kay Master John Ed sa iyang spot. Shout out Master John Ed. Para imuha ni.
Magatag lang ko sa inyong mga reels.
Mao daw siya sa Leo mga angkol. Tanawa, mao nang Master John Ed namo.
Ara. Mo na master na mo dire sa Kansantik.
Magatag lang ko sa inyong mga reels kay mulike lang ko.
<laughs>
Si Master Soy Soy nakato.